Good morning, guys! Ayan, maglulugaw tayo ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako maglugaw. Ayan guys, yan. Dito tayo kakain sa Gotohan Unlimited Goto. Harapan ng Gotohan. Dito lang po sa Satwa. Ayan. Paghahanapin nyo dito lang sa Satwa ka, tapat siya ng Almaya Supermarket. So, ayan guys, dito tayo sa Gotohan. Ayan, piniprepare sa loob. Di na kami nag-ano sa loob kasi ang maamoy mantika. Eh, bawal sa kanila amoy mantika. Kaya dito lang kami sa labas. So, ayan guys, ayan na yung ating lugaw. Oh, may itlog at saka may, ayan, tapos merong patis. Ayan, meron siyang kasamang itlog, tsaka pritong bawang. Ayan, nilagyan na ng chili oil.
Click ka, para hindi nakalagay doon. Hindi pa naman dapat may
May suka. Kain tayo, guys. Ayun, may itlog siya. Oh.
Parang ayaw niya umalis.
Ayan, may kasama pa siya.
Kasi nag-TikTok ako eh. May position na.
Mainit.
Video kita yung viral. Basta kainin ko.
Kain tayo. Sa labas kami pumwesto kasi malamig na.